Magandang araw po! We are vlogging mula sa probinsya ng Quezon at marami tayong gagawin dito. Magka-courtesy call tayo kay Governor Helen Tan. Tapos pupunta naman tayo ng Gumaca at meron tayong forum tungkol sa Barangay Justice na inorganize ni Mayor Webster Letargo. At pupunta tayo sa Catanauan, Quezon at dadalawin naman natin si Mayor Mon Orfanel doon. At magka-courtesy call din tayo kay Mayor Lovely Reynoso Pontioso sa Tayabas at kay Mayor George Suwayan sa Candelaria. At makikilahok din tayo sa Digital Tayabas City Day. Kaya exciting ang ating dalaw dito sa Quezon. Napakaganda po itong free wifi sa inyong mga barangay. Palakpakan po natin si ating Mayora. Pero ang pinakapakay ko ngayong araw na ito, makausap ang mga membro ng mga lupon tagapamayapa. Alam nyo, yung Barangay Justice, nako, malapit sa puso natin yan. Bahagi po ito ng aking adbokasiya na maging mas abot kamay ang hustisya para sa lahat. Sa pamamagitan ng mga seminar na ito, ang nais po natin ay maging mas maayos at mas maganda yung takbo ng hustisya dito sa atin. Lalong-lalo na yung mga problema o away ng mga magkapitbahay o magkabarangay o magkasyudad. Ano naman yung top 3 na tanong? Una, kung bang sa alin bang barangay dapat isampa ang reklamo? Ang sagot naman doon, yung barangay kung saan nakatira ang respondent o kung sino yung nirereklamo. General rule po yon, yan ang sagot. Pangalawa naman ay ito bang mga kaso ay papasok sa barangay justice? Halimbawa, yung kaso ng VAWC, Violence Against Women and Children. Nako, hindi po yan papasok sa lupon. Dapat diretso na sa korte yan. Pangatlo, halimbawa, dalawa ang nirereklamo. Yung isa ay same city o municipality, pero yung isa naman na nirereklamo ay sa ibang lalawigan, pasok pa rin ba yan sa lupon? Hindi na po. Dahil kailangan lahat ng nirereklamo, pati syempre yung nagrereklamo, ay same city o municipality. Hello, Gumaca! Ako! Ako po ay nagpapasalamat sa inyong tiwala at suporta. Ang tanong nila sa mga Pinoy, pag kayo ba ay may problemang legal, saan kayo pumupunta? Ang akala namin, mga abogado, sa amin sila pumupunta. Pero hindi pala eh. 76%, halos 80% ng mga Pilipinong may problemang legal ay nagpupunta sa inyo, nagpupunta sa mga barangay. At mabuti, dito sa atin, meron tayong tinatawag na katarungang pambarangay o barangay justice. Pagka kayo ang gumagalaw para sa hustisya, nararamdaman ng ordinaryong Pilipino na meron palang katarungan dito sa atin. Kasi pagka sabihin natin, umabot na sa korte yung problema, nako, gastos na malaki yon. Hahanap pa ng abogado at kay tagal-tagal.
bago natatapos ang kaso. Kayo talaga ang frontliner ng hustisya sa Pilipinas. Nag-iikot po kami sa buong bansa para makapagbigay ng mga barangay justice workshops. At umaasa ako na makapunta pa sa mas maraming lugar. Kayo, gusto nyo bang bumisita ako sa bayan nyo? Mag-comment lang kayo dito at syempre bisitahin ang cheldiokno.com. Ulitin ko, cheldiokno.com. At mag-schedule tayo ng seminar. At para sa mga marami pang vlog at libreng legal explainers, subscribe lang kayo sa aking channel and please like and share. Kita-kits mga kakampi!